Hi everyone! This is me, Olan Chicken, isang chikador ng bayan na babae, mga bigote, and welcome to my YouTube channel! So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung saan nabibili at legit nga ba itong 3 for 1000 na mga sapatos na sale. Yes, of course, this is para ito sa mga taong hindi maselan sa sapatos, hindi sila kumbaga mapili sa mga branded shoes. Although ito is yung mga sapatos na class A, yes. Pero pwede na, 'di ba, yung quality nito. And magkakaroon tayo ng sapatos haul, yes. And before anything else, ipapakita ko muna sa inyo kung saan ba ito nabibili itong mga sapatos na ito. Yes. Ngayon guys, pupunta tayo dun sa Pasig, sa may Rotonda banda. Kasi dun tayo pupunta sa store na bilihan ng mga sapatos, which is 3 for 1000. And titingnan natin kung legit, maganda ba yung mga shoes, quality ng shoes. And tara, let's go. Punta na na tayo.
Ngayon, magkakaroon muna tayo ng sapatos haul na nabili ko doon sa store na yon. Yes. So, ito ang nabili ko, guys. Tada! <laughs> Sapatos na nabili ko. <laughs> Ayan, tabunan na ako kasi nga yung camera nakapaangat sa atin. So, uunahin natin sapatos, i-haul natin is itong Adidas Originals. Yan, nakalagay. Adidas Originals. Pero hindi ito originals. Disclaimer lang po, itong mga sapatos na ito is mga Class A na shoes. Sa abot kayang halaga, makakabili na kayo ng sapatos na kahalintulad ng mga sapatos ng mga branded. Kasi pinatos ko na tong mga shoes na to kasi meron akong problema sa paa kasi kailangan ko ng mga shoes na papalit-palit. Yes, hindi ko afford na mag-isa lang na shoes kasi sobrang mapawisin yung paa ko and yeah, hindi nakagandahan yung amoy. So, better na papalit-palit ako ng shoes para hindi ganun mamuo yung bacteria. <laughs> Yes.
<laughs> Sa mababahong paa. Opo, yan. So, ito yung isa kong paraan para malesen yung baho. <laughs> Yeah. So, ayan. So, unahin muna natin tong Adidas. Yes, ayan o. Kita niyo yun, guys. Tada! Ayan. So, ito, Adidas na ito is, ayan, Art No. Color brown. Color brown na Adidas. Ba't ko ba tinanggal? Hindi ko naman siya susuot eh. So, ito. Doon nga pala guys, ang isang pair ng shoes is 400, dalawa is 700, and tatlo is 1,000. So, better bumili ka ng tatlo para makales ka, diba? Yan. So, ito yung unang pair natin ng shoes. Ang Adidas. Yes. So, ito siya guys. Kita nyo naman. May pa-Adidas din. Malambot yung sole niya. Yes, malambot yung sole niya. Kaya pwede na siya. Actually, hindi ko na-check tong mga sintas. Medyo may something sa sintas na tastas. Sobra kasing daming tao doon talaga. At hindi ka talaga makakabuelo kasi ang dami-dami tao. May papaganito pa, bes, di ba? <laughs> May paganito pa. Next natin is itong New Balance na sapatos, which is the gray. Ayan, dark gray slash red. Pero gray nga siya. Ang ganda, bes, diba? Ayan o, tingnan niyo yung itsura, bes. Maganda siya. Oh. San, oh, diba? Parang hindi na siya class A. Look at these shoes. Diba? Sobrang ganda niya. And fit. Yan. Diba? Ganda nung sole niya actually, yung detail niya dito, na hindi siya mukhang class A na shoes. Diba? Sobrang legit guys. Pumunta na kayo doon habang ano pa, bago pa magkaubusan ng stocks. Kasi marami, dinadagsa na talaga siya. First Nike natin. Kanina, ano ba isa? Adidas, New Balance, Nike, o diba? <laughs> Iba't ibang brand ng sapatos. Meron nga doon actually Fila, kaso hindi siya bagay sa paa kong matabang binte. Ang laki-laki kasi ng binti ko, so hindi siya bagay. So, ayan. Ito ay Nike. O, diba? Bongga, may pa-Nike si Mayor. Tada!
This is a Nike Zoom. Yes. Ganda siya, bes. Lalo na yung sole niya. Natutuwa talaga ako sa sole. Malambot siya, bes. Yan. Ayan. Tapos medyo ano siya dito. Sobrang ganda. Sobrang neat niya tingnan. Ayan, no. Para sa mga dirty kong feet, na maamoy kong paa, this is for you. <laughs> Yes. Huwag ka na magtampo. Tada! Yan. So, this one is dark blue na Nike. Nike Zoom din siya. Diba? Pang Zumba. <laughs> Charot. Ayan, bes, oh. Look at that. Sobrang lambot din nito. Ayan, yung loob niya. Yung sintas niya, tsaka yung detail niya sa harap. Ayan. So, kung mapapansin mo, ayan. Ayan. So, next natin is itong, ay, ito palang Nike na isa. Ayan. This is our second to the last pair. Ganda ng kulay niya actually. Para siyang kulay etchas. One of a kind color. Hindi siya ganun. Ano bang tawag dito? Marang mustard color. Ano to? Nike Air Max. Bongga, diba? Nike Air Max pa siya. Look at that. And yung likod niya, ayan. Ito yung harap. Ay, ito yung likod. <coughs> Ano ba talaga? Ito yung likod and ito yung harap. O, i-focus mo siya, bes. So, ayan siya, guys. Yes. And this is our last and final pair na nabili natin. So, anim yung nabili ko. Good for 2,000 pesos. Kasi ano yun, 3 for 1,000. Ang gaganda talaga. Actually, yung mga pangbabae, best. Gusto ko, bet ko yung color, bet ko yung design. Pero, ang pinakamalaking size for girls is 40. Based sa nakita ko doon sa store na yon. And this is our last New Balance pair. Look at this, guys. Sobrang pretty. Yan. Oh, i-focus mo na. Diba? Ang pretty ng shoes na ito. Ano pa siya? Tas pa siya. Ayan. So, New Balance siya, guys.
Ang cute ng color combination nito. Kaya sobrang natutuwa ako sa itsura nitong shoes na to. Yes. So, ayan guys, this is the sample of the New Balance version ng kanilang binibenta 3 for 1000. Yes. So guys, this is the sample. Dapat pala dito. Ayan. So ito po yung sample ng mga Nike shoes nila. Yes. At ito naman ang nag-iisang Adidas na version design sa kanilang store. Yeah. So guys, ayan, ituturo ko sa inyo kung paano nga makapunta dito sa Belladonna Footwear. And guys, para makapunta kayo rito, kung saan man kayo galing, best way is yung pumunta kayo ng Mega Mall and hanapin nyo doon yung sakayan papuntang Pasig Palengke. And after that, magpababa kayo kay Manong driver doon sa Jollibee Rotonda. So guys, doon sa may Jollibee Rotonda, katapat na katapat nun yung BPI. And the BPI is beside doon sa store. So yan, makakapunta na kayo. And kung galing man kayo dito sa may junction, sa mga taga Rizal, or option rin yun ng, ayan, sa mga taga Rizal, kung gusto nyo makapunta dito, kung galing kayong Taytay, ganyan, sa junction may papasig Palengke doon. And pupunta yon sa, ano, sa Pasig Palengke. After nyo makarating ng Pasig Palengke, sumakay kayo ng jeep papunta ng Crossing or Quiapo. Yan, dalawang option yan guys. And dadaan siya doon. Pwede niyong sabihin kay Manong driver na ibaba kayo sa may BPI Rotonda. Sabihin na ibaba kayo sa may Rotonda. Basta nakita nyo na yung BPI, tabing-tabi lang nun yung store na yon. Maliit lang siya guys. So makikita nyo agad yon. And yes, para hindi kayo maligaw at sobrang nalilito talaga kayo, better magpunta kayo sa may crossing, sa may Mega Mall. Meron dun mga sasakyan papuntang Pasig Palengke and sabihin nyo lang kay Manong driver na ibaba kayo sa may Jollibee Rotonda at tapat na yon ng store na iyon guys. Actually, this is not sponsored video. Gusto ko lang i-share sa inyo na murang sapatos. Okay yung quality guys. And yun guys, for more info or more details, ilalagay ko na lang sa description box yung link ng page nung store na ito. So, yun lang guys. Don't you forget to subscribe. And please lang po, wag nyo na pong i-skip yung aking ads para naman kumita si Bakla dahil magpapasko na.
Yes. For more vlogs and for more funny videos, click nyo lang yung notification bell para updated kayo sa mga uploads ni Vakla Ventures. And thank you so much for watching this vlog. And i-share nyo na para naman makita ng iba and mas maaga, mas makapili sila. So, yun lang guys. Bye!